Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Ayan mga ka-farmers, update natin yung ating tanim na pipino. Ito po ang nangyari mga ka-farmers. So medyo mainit po ngayong month of April. So madali lang po namatay ang ating pipino. Sayang po mga ka-farmers. Kahit ano pong ginagawa namin mga ka-farmers, nagdidilig po kami araw-araw. So talagang sobrang mainit ngayon mga ka-farmers. Actually mga ka-farmers, naka-harvest po ako nito ng 100 kilos na po, almost 100 kilos. So ngayon wala na po siya. So madali lang po namatay ang ating pipino mga ka-farmers. So sayang mga ka-farmers. So ngayong month of April mga ka-farmers, so grabe sobrang init po mga ka-farmers. Kahit anong ginagawa namin dito mga ka-farmers, nagdidilig po kami araw-araw at nag-apply po kami ng abono. So kahit anong ginagawa namin, sobra talaga ang init. Hindi po naka-survive ang ating pananim. Madali lang po siya namatay. First time ko po magtanim ng pipino. So pagkalipas po ng isang buwan, nakaharvest na po ako ng pipino. So maganda po kanyang tubo. Kasi meron pang mailang-ilang araw na umuulan dito sa amin. Pag lumipas na po ng pagkalipas ng buwan ng April, so wala na pong ulan mga ka-farmers. So nahirapan na po kami makasurvive ang ating pananim kahit araw-araw po kami nagdidilig, gabi at umaga. So talagang sobrang init. So ganito po ang nangyari mga ka-farmers. So naka-harvest so far naman, salamat sa Panginoon, naka-harvest din kami ng 100 kilos po. Out of 100 plus nakapuno, 105 na puno, naka-harvest po ako ng 100 kilos. So yun lang po mga ka-farmers, at namatay na ang ating pananim. Hindi na po siya nakasurvive dahil sa sobrang init dito sa amin. So ito mga ka-farmers, so may mga ilang-ilan, may mga bunga ito mga ka-farmers. Oh. Ayan. So hindi na po siya nakasurvive dahil sa sobrang init mga ka-farmers. Tingnan niyo mga ka-farmers, oh. So dahil sa sobrang init, hindi po nakasurvive ang ating pananim na pipino. Tingin ko mga ka-farmers, maganda po ang pagtatanim ng pipino. Kasi madali lang po siya alagaan, then madali lang po ang bintahan ng pipino. Sayang lang at wala nang ulan at mainit po ngayong buwan ng April dito sa Cebu. Nasa almost malapit na po tayong mag 50 degrees Celsius. So mga ka-farmers, so ingat po tayong lahat. So yan po ang update natin mga ka-farmers ating pipino farming. So salamat po sa lahat ng nanood at nag-share ng ating video. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.